Kung meron mang gumagawang gano'n, eh, bahala sila sa buhay nila. Kami nag-i-invest.
<laughs> Alam niyo, alam niyo yung mga one-liner niyo na yun ang uh, kaya kayo nagte-trending eh. Doon po sa aspeto na binanggit nyo kanina, marami nag-i-invest, uh, marami nag-i-invest sa energy sector, dayuhan man o kaya eh, uh, mga katulad po nyo na nagmamahal sa bayan. Bakit po? Anong anong ibig sabihin nun uh, in relation to the uh, government of B B M?
Kasi pag nag-invest ka ngayon, dahil sa mga policy ng G I V, kikita ka eh. Hindi naman kami mag-invest kung di kami kikita eh.
<laughs> Tama. <laughs> Tama po.
Oh. Ba't ako maglalagay ng dalawang daan bilyon na hindi ako kikita? Di ba?
Mm-mm.
Kaya may mga policy na na makaka-invest ka na mabuti, meron kang disen-, medyo disenteng return. Hindi naman masyadong malaki. Kasi nga may yung kailangan yung presyo ma-maintain ng ano eh.
Apo.
So, kailangan yung balansyado. May return sa investment, meron din efficiency sa system at saka sa supply. Number one, di magkaroon ng, ng outages. Yun ang number one priority.
Correct.
Diba? Pangalawa, presyo bumaba. Kasi kung, kung malaki ang scale ng investment mo, maski mababa ang presyo, kikita ka malaki. At saka hindi ka pwede kumita kung wala, hindi ka mag-invest eh.
So may, may, may tiwala, may tiwala kayo sa administrasyon na to, at pati yung ibang mga foreign investors, ganon.
Oo, ang, ang number one proof dyan, naglalagay sila ng pera. Hindi wala maglalagay ng pera kung wala silang tiwala.
Mm. Kaya po ganon yung tanong ko kasi, naku, na baka marinig ni Senator Imee Marcos to dahil siya ay kino-quote dun sa isang balita eh, na ang mga investors daw ngayon wala nang tiwala. Kaya daw po yung mga taipan, binubuhat na yung pera nila, inilalabas na, dinadala na sa ibang bansa. Totoo po ba yun?
Hindi totoo yun. Pag dinala mo ang pera mo sa ibang bansa, linagay mo sa bangko, kakainin lang ng inflation yan. Kasi mataas ang inflation ngayon, worldwide eh.
Oh. Mm-mm.
Pag naglabas ka ng pera, kakainin lang, ubusin lang ng inflation yan. Kung meron mang gumagawang gano'n, eh, bahala sila sa buhay nila. Kami nag-i-invest.
<laughs> Alam niyo, alam niyo yung mga one-liner niyo na yun ang uh, kaya kayo nagte-trending eh.
Wala akong pakialam sa kanila. Basta kami nag-i-invest.
Bahala sila sa buhay nila kung aalisin nila yung <laughs> pera nila dito.
Oo, problema na nila yun.
Sir, tatanungin ko to ha sa inyo pero huwag kayong magagalit sa akin. Kaya daw uh, invest kayo ng invest dito sa Pilipinas. Sabagay, dati pa naman kayong nag-i-invest. Ngayon, mas matindi ang investment niyo. Uh, dahil crony daw po kayo ng uh, Pangulong Bongbong Marcos.
Hindi totoo yan. Ang investment namin, thirty years na kami nag-i-invest dito sa Pilipinas eh. Oo. Kahit anong administrasyon. Pero ngayon, kaya linalaki namin investment kasi Ayos ang mga policy. Nakikita mo na ang na si B B M talagang gusto niyang palaki ng economy at lumago ang market.
Mm-mm.
Pagka kumikita ang taong bayan ng pera, ng mas malaking pera, tumataas ang sweldo nila, bumababa ang presyo, gumaganda ang buhay niya, mas malaking kikitain namin.
Totoo yun, ano?